Ang totoo niya, nung pumunta siya sa Senado na kung saan ay tatalakay yung kaso ng Discaya, yung aplikasyon niya, inamin niya na sa akin, yung pasensya ka na nga niya. Ang gulo-gulo kasi na yung nangyayari. O sige, kanya, total, nandito na ako.
Oo.
Nasaan ba sila? Kausapin ko nga rito. Nagkausap sila eh.
Mm.
At bukas, sabi niya gano'n, pumunta kayo sa opisina para sa gano'n, eh, mapasok kayo sa proseso, ha? Sabi niya gano'n. Ipakikilala ko sa iyo yung mga tao na tutulong kung paano kayo mapaslalim sa proseso. So akala ko naman, so okay na siya doon at hindi ko na nga siya tinanong doon sa hearing dahil nagkausap na nga.
Mm. Mm.
So pagkatapos, eh, iba na naman ang pagdating ng pangalawang hearing, ay iba na naman yung kanyang sinasabi na kinakailangan, eh, pagsoli na naman.
Mm.
Eh, sinabi ko nga sa kanya, nung kami nag-uusap, eh sino bang ayaw na magsoli kung talagang mapatunayang lahat naman na yan ay nakulimbat ay para sa bansa yan. Ang problema lang, sabi ko, mag-a-apply pa lang ang tao.
Mm.
Wala namang isinasaalang-alang na magsosoli siya. Ang isinasaalang-alang na priority, yung kaligtasan niya kasi nagsabi siya ng mga pangalan na maaaring ikasapanganib ng buhay niya.
Mm.
Ngayon, kung sasabihin mo ka ako na magsosoli siya, sino magdidetermine ngayon kung magkano isosoli niya?
Mm.
Iyon.
Ayun, oh, importante 'yon.
Alam naman akong ipagsoso... Eh, korte lang naman na nagsasabi sa bandang huli, sabi kong ganon.
Oo.
Kaya nung kahapon, pinaalala ko sa kanya bilang abogado, sabi ko, di ba, sa lahat ng criminal cases na ipinapile, eh, naka-institute impliedly yung civil liability. Ibig sabihin, palaging nandun yun.
Mm. Mm, mm.
Kasi pag natapos na yung kaso, kukwentahin, oh, pumasa siya dun sa pamantayan ng Witness Protection Program na tulungan niya ang Estado na identify lahat yung mga sangkot, lahat ng kawatan, malalaking isda.
Oo.
O di nakatulong siya ngayon. Libre na siya sa criminal prosecution. Kaya lang, doon sa civil liability, hindi siya malilibre doon kapag nakwenta ng korte na marami siyang pananagutang sibil.
Mm.
So
Ah.
Mhm.
pababalik ng korte ngayon sa kanya yon.
Oo.